Alkalde ng Pampanga lumagda sa kasunduan laban sa katiwalian. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Cigaral ng R M N Bataan.
R M N Live Report.
Nagkaisa mga alkalde mula sa iba't ibang bayan at lungsod ng lalawigan ng Pampanga matapos lagdaan ng isang kasunduan para sa mabuting pamahala na nakatuon sa integridad, transparency at pananagutan sa serbisyo publiko. Idinaos ang pagpirma sa Pampanga Business and Investment Forum twenty twenty-five sa pangunguna ng League of Municipalities of the Philippines Pampanga Chapter. Sa kanilang Statement of the Pampanga Mayors for Good Governance, mariing kinundina ng mga alkalde ang lahat ng uri ng katiwalian na anilay pumipinsala sa mamamayan at humahadlang sa kaunlaran. Binigyan din din nila ang pangangailangan matiyak ang maayos na paggamit na pondo ng bayan upang mapakinabangan ng bawat Kapampangan. Ipinahayag ni Pampanga Mayors League President Oscar Tetangco Junior na lumagda ang lahat ng alkalde mula sa labing siyam na bayan bilang tanda ng kanilang pagkakaisa laban sa korupsyon. Nangako rin sila na palalakasin ang tamang pamahala sa pondo, monitoring at reporting systems at pagpapatupad ng mga hakbang para mapangalagaan ang yaman ng gobyerno at mapahusay ang serbisyo publiko. Kasama sa Central Luzon, Radyoman Mike Cigaral, Tatak, R M N.
R M N Network.